Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel, guys. Again, it's me, Crazy Thess. So for today's video, guys, ay pupunta nga tayo ulit at titingin ng mga alahas. It's been a long time, so tara, let's go! Saan kanila bibisitahin, Ma'am Malu?
Sa Cubao Farmers, sa Texas Pawn Shop.
Okay, so ayan guys, ito na yung ano, yung shop na lagi kong pinupuntahan dito sa Farmers. And then, andun sila sir tsaka ma'am. So sila yung owner dito. Madalas nandito sila. And ito talaga yung pinaka nag-aasikaso dito eh. So ayan.
Punta kayo dito. Dito po yung bilihan ng mga ginto. Legit po ito.
Okay, so ayan guys, legit. So tara, i-flex na natin kung ano available dito sa kanila. Ayan, simulan na natin. At dahil alam nyo nga na ako talaga ay napakahilig ko sa bangle. So, itong dalawang bangle na to guys, yung napansin ko, itong LV na napakalapad niya. At saka yung isa kanina na Cartier, pero ito talaga yung nakakatch ng attention ko. Kaya naman ito yung aking tinanong. Ang maganda sa bangle na to guys is wala siyang spring. And of course, pasok pa siya sa 3,200 pesos per gram. Ito, I think this is 17. Hindi to 16, ay 18.
Hindi mo.
Ayan, so magkano to ma'am? Ito sa 13.9?
Alin ang 13.9?
Ito to. Pero ang ganda nito oh.
Ma'am, ano yan? 44,480.
Ayan, so 44,480. Walang ano to, walang spring.
Oo nga, wala.
Wala. Parang ano, parang wala. So, ayan. O, eto, meron silang LV dito. Alam nyo, bilisan nyo na bumili ngayon habang ano, medyo mababa pa.
Summer pa to.
Ang taas nga din ma'am ngayon sa ano. My God.
Kakataas lang namin, di ba?
Ito, LV din siya. Ayan, meron siyang parang bag. Tapos ito, yung mga charms niya. So, ayan. Ang ganda nito. O, diba? Ang ganda din ng ano, nagbabantay dito.
Ma'am, ano mo yung katabi ko.
O. Ayan. Si ma'am yung may-ari yan. Si Ma'am Ruth. <laughs> So, dito kayo bumili, guys. Pero next week, pag may ano na, that point something.
20.7 siya, ma'am.
Okay.
Sa 3266 240.
Okay. 66,240 pesos. So, heart. Ayan, diamond cut.
Chunky siya, ma'am.
Diamond cut. Okay, sige, 5,760. Patingin nga ako niyan, ma'am. Ayan, so this one is, ayan, pang-office.
Ayan, ang ganda.
Ganda niya, ang kinang.
Ang ganda, ma'am.
Para siyang disco ball.
Ito siya. So, 1.8 grams. From 5,000, ano din, ma'am?
5760 din.
So, ganyan siya kapag nakasuot. Cute din. Makinang. Ah, okay. So, ganito. Ayan, hakunin nyo siya. So, 1.8 grams.
Hindi nakikita yung maliit.
Hindi. Kasi i-lock na niya eh.
Oo.
So, kung gusto niya naman ito. So, ganyan siya. Katamtaman lang yung laki. So, ayan. Ganyan siya, guys. So, 5,000 plus. Kunin nyo na to habang medyo mura pa. Okay. So, kung naghahanap ka naman kayo ng paper clip na parang pasok lang sa budget.
Ay, mali.
Hindi naman pasok, pero okay na rin. 3.1. So, ang bayad niya ay 9,920, guys.
920.
So, this one is 18 inches din siya. So, ganyan siya. Oh, ayan. 9,920 pesos. So, ito. Ayan. 3.2 pa rin to ha. Basta next week, guys, pag nag-ano na sila, nag-restock, medyo mahal na siya. Guys, meron sila ditong bracelet. Ayan. This is 6.7 grams. Ayan, 7.5. Oh, ay, ang ganda niya. Parang medallion. So, ang price ito ay 21,440 pesos. Ayan ha, oh. Ganda nito. Oh, 21,440 pesos. Naku, kung ngayon pa lang kayo magsisimulang mag-invest ng gold, medyo mahal na talaga, guys. Mahal na. Not unlike noon na mura-mura.
Mahal na.
So, ayan. 21,440 pesos. Oh my God. Meron ditong ano, ang ganda. Ito, oh. Ayan siya, guys. So, kung kailangan nyo ng VCA pendant, tapos ito. Ang alam ko kasi Lucky Charm ito. And hindi kasi ako nagsusuot ng ganito. Pero maganda to. Pag nilagyan nyo ito ng tag nito, ng chain, ang ganda nito. Ma'am, i-ano mo nga kung ilang grams yan? Yan. Ilang grams?
2.5, ma'am.
Okay. Tapos magkano?
8,000.
Patingin. Ayan siya, guys. Ang ganda nito. Ang ganda. Ma'am, pahiram ako nung ano mo, ng...
Balikan.
Oo, yan, yan. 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 So, eto guys, meron ditong maganda. Promise, ang ganda nito. Para siyang ampaw. 8K lang siya. 8,000 pesos. Naku, kung may ipon kayo, go na. Oh.
2.5.
Tingnan mo, ma'am. Oh, ang ganda nito, oh.
Ang ganda, mami, pero
Medallion type siya, no? Ganyan siya, oh. Diba? Oh, ayan. 8K to, guys. 8K. 2 point something.
8,000.
Basta, oh, 2.5 grams, 8,000 pesos.
2.5 po.
Tapos ito, 9,920 pesos. So, okay na to. Oh my God, ang ganda, oh.
Baliktaran siya, mukha siyang solid, pero ang gaan, 2.5 lang. 18K lahat dito guys. Ayan oh. Ganda. Grabe, ang ganda. Tapos yan naman ma'am, 4 grams.
BCA.
Parang yung akin din.
1.2. Mabigat siya, madam.
Oo. Ito naman guys, solid siya. And,
No.
ayan, 18K, 4 point something din guys. Third eye, pasok pa rin. 13,440 pesos.
Sa mga maninipis, ma'am.
Oo, maliit lang din, no? So, ganyan naman yung itsura nito guys. Ayan siya, oh. Ang VCA natin is 13,440 pesos. Ayan, 3 to per gram pa rin dito guys. Ang ganda. Ayan, ako bilhin nyo na to. Meron akong ganito. Ayan, sa collection. Again, this one is 13,440 pesos. Meron sila nito guys, oh. Meron silang pendant na kabayo. Parang laki niyang tignan. This one is 9,280 pesos. 9,280. Ay, ang ganda. Ang ganda. So, yan yung mga pendants nila. Ayan. Sa mga mahilig sa ano, sa may diamond siya guys, ito. So, ang setting niya ay 14K siya. Plated siya ng rose gold. And gusto niyo ba makita kung anong itsura? Basta ganito. Ayan siya guys, oh. Okay. So, ganyan siya. Star. Katamtaman yung laki niya. Pwede pang bata, pwede pang, ano, pang dalaga din. Pwede. So, ayan siya. Kaso, 50, magkano mo?
55.
55,000 pesos. So, per piece pag sa gold, ay sa diamond. So, ayan guys.
Bayaran na tayo.
May binili ako dito. So, eto, parang gift ito ng husband ko sa akin. So, babayaran ko na siya. Bibisitahin, Ma'am Malu.
Sa Cubao Farmers, sa Tixie's Pawn Shop. Ay, jewelry pala.
Ayan. Tapos, ma'am, banggitin mo nga yung ano yung sinabi mo na jewelry shop na hinahanap nila.
Ano, baka yung jewelry saan ba yung hinahanap nila online?
Ayan. Oo.
Oo, kasi kami, ano, physical kami.
Oo, meron silang physical store.
Walk-in, oo, walk-in sila. Oo, physical store.
Ayan guys, so sabi ko nga ha, limited po yung mga ano dito, pero makakasigurado kayo na lahat yan ay tunay na ginto. Ayan siya guys, legit sila. Aside from that, talagang makikita nyo in person yung mga mabibili, no? Not unlike yung sa ano, Facebook lang or online, tas pagdating, alam nyo na. Okay? So ayan guys ha, ito yung mga hahanapin nyo dito. Ayan si ma'am.
Ayan. Tapos, ayan sila, sir. Ayan, punta kayo dito sa Farmers Cubao. Tapos na, basta habulin nyo yung ano, yung price. Oh, kung balak nyo rin lang talaga bumili, ngayon na kayo bumili. Bakit pa ipagpaliban pag mataas na yung ano? Mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung nabili kong para sa akin. Next week yung bagong stock. So, habulin nyo yung price. Ayan guys. So ayan guys, bye!